Ang buhay ay katulad ng timbang ito. Itinayo man, pero minsan ay natutumba. Natumba ang timbang ito, hindi nangangahulugang siya ay walang kwenta na. Ang timbang ito ay ginagamit ko upang paglagyan ng tubig at paglagyan din ng pagkain ng aking mga manok at marami pang iba. Ganon din ang buhay ng tao. Ang tao ay napakaraming purpose. Marami tayong gawain. Kaya nga't may iba-ibang tungkulin ng tao. Subalit sa ating buhay, tayo po ay nagkakamali. Tayo ay natutumba dala ng iba't ibang pagsubok na ating pinagdadaanan, at tayo'y katulad ng timbang ito. Dahil sa likas na may kahinaan tayo, tayo ay natutumba. Subalit ang pagtumbang ito ay hindi nanghuhulugang tapos na ang buhay mo. Ang ilan dahil sa kabiguan ay nagagawang magpakamatay. Subalit kung inyong titingnan sa bawat pagkabigo ay mayroong mas magandang mangyayari sa buhay mo kung ito'y gagawin mong inspirasyon upang bumangon muli. Opo, ang timbang ito, hindi niya kayang bumangong mag-isa. Kailangan niya ng kasama. Kaya sa tao, halos ganun din po. Kapag ikaw ay bigo, kailangan mo ng network. Kailangan mo ng kasama. At ang kasamang iyon ay hahanapin mo. Swerte mo kapag may lumapit sa iyo upang ika'y bangunin. Subalit maraming pagkakataon na ang tao ay nangangailangang humanap ng kanyang kasangga o kasama sa pagbangon. Pwedeng ang iyong asawa, kung ikaw ay may asawa, pwedeng kaibigan, pwedeng kamag-anak, o pwedeng kahit stranger o estranghero na mayroong malasakit sa kanyang kapwa. Pero kapag ang tao, kapwa mo tao, ay hindi mo na talaga kayang lapitan at wala nang lumalapit sa iyo, nandyan ang Panginoon. Ang Panginoon ay just a prayer away, ika nga. Panalangin lamang po ang pagitan natin sa Panginoon. Bagaman hindi natin siya nakikita, nandyan siya nakaagapay upang makinig sa lahat ng mga nangailangan. Pwedeng ikaw ay malungkot, pwedeng ikaw ay masaya, pwedeng ikaw may problema, pwedeng ikaw ay successful. Lahat ng kalagayan ng buhay ng tao, pwedeng lumapit sa Panginoon. Pag ikaw ay umuunlad na, Financially, socially, at iba-iba pang bahagi or aspeto ng buhay, pwede kang lumapit sa Panginoon. How much more kapag ikaw ay natumba? Nandyan ang Panginoon kung wala ka nang malalapitan. Alam niyo po, ako po'y naniniwala na kapag tayo ay natutumba, ay nagsusugo ang Panginoon ng kanyang mga alagad o ng mga tao. Minsan akala natin ang taong ito ay hindi relihiyoso, hindi ito taong simbahan ika nga. Pero yun ang sinugo ng Diyos upang ikaw ay bangunin. Maging aware ka lamang at handa kang magpabangon. Ang buhay ay katulad ng timbang ito. Natumba, pero babangon muli kapag handa kang magpabangon. Napakaraming gamit ng timbang ito. Kung ang timbang ito ay maraming gamit, lalo na ikaw. Ikaw na nanonood ngayon, huwag mong sayangin ang buhay mo. Bumangon ka. Hanapin mo kung saan ka mas kapaki-pakinabang. Maaring sa tingin mo ikaw ay butas na. Maaring sa tingin mo ikaw ay wala ng halaga. Subalit tandaan mo ang kwentong ito. Isang babae ang may dala-dalang timba lagi tuwing umaga upang siya ay mag-igib. Sa kanyang pagdala ng timba, ang isa ay walang butas na timba at ang isa ay may butas. Habang siya ay araw-araw na nag-iigib, sa bandang kanan niya walang butas, sa bandang kaliwa niya ay may butas yung timba niyang dala. At isang kabataan o isang tao rin ang nakapansin sa kanya. Ang sabi ng taong ito, "Bakit nanay, ikaw ay may dala-dalang timba palagi? Yung isa'y butas, yung isa'y hindi. Bakit parehas mong dinadala iyan? Samantalang pwede mo naman paltan ng bago ang timbang may butas na." Alam po ninyo ang sagot ng inang ito o ang nanay na ito ng babaeng ito sa nagtanong sa kanya, "Alam mo ba, ang bawat timba ay may kanya-kanyang layunin. Oo, yung isang timba na aking dinadalang walang butas ay upang pagdating ko dito sa bahay, ang tubig ay walang kabawas-bawas at ito ay gagamitin kong panghugas, panligo, o di kaya ay inumin. Itong isang timba naman, bagaman siya'y may butas, ay ginagamit ko pa rin sapagkat ang layunin niya upang pandilig sa mga halamang aking dinadaanan. Tingnan mo ang aking dinadaanan sa bandang ang timba ay walang butas, patay ang mga halaman. Subalit sa dinadaanan kong ang timba ay may butas, pansinin mo, Ang mga halaman ay punong-puno ng mga bulaklak sapagkat kanyang nadidiligan. Ganyan din sa buhay ng tao. May kanya-kanya tayong layunin. Akala natin wala nang silbi ang buhay natin. Minsan akala natin may butas na ang ating buhay. Katulad ng timbang may butas, ginagamit pa rin siya ng kanyang amo or ng babaeng ito sapagkat may layunin ang kanyang buhay. Sa ating buhay, ganun din. Kung may butas man ang ating buhay sa ngayon, gagamitin pa rin tayo ng Diyos na may lalang sa atin kung tayo ay handang magpagamit sa Kanya. Oo, ang timbang ito'y bumagsak. Ang timbang ito ay nakatumba sa ngayon. Subalit ito'y ginagamit ko upang itayong muli at gagamitin ko siyang paglagyan ng mga pagkain ng manok kong ito. Dito sa manok na ito, magsisimula ang lahat. Dito rin sa manok na ito, alam kong dadami ang mga manok na ito sa pamamagitan ng pagpapakain ng mga masusustansyang pagkain at pag-alaga sa kanila, paiinumin, at ang timbang ito na nakatumba ngayon ay gagamitin ko kasama ng iba't iba pang mga bahagi ng buhay, kasama ng iba't ibang materyales upang ang tandang na ito ay makapagparami kasama ng mga inahin na nandito ngayon at ang ilan pang mga manok. Tulong-tulong tayo. Ang YouTube channel na ito ay gagamitin natin upang i-share ang mga pagbangon mula sa pagbagsak. Lahat tayo'y bumabagsak, lahat tayo'y nabibigo, pero lahat tayo'y babangon. Marami po tayong mga inspirasyong mapapakinggan sa YouTube channel na ito. Ako rin po'y katulad ninyo. Ako po'y ipinanganak sa isang tahanang hindi ideal. Ang aking ama ay sabihin na natin nasa kanyang mga bisyo, lalo na ang pag-inom. Siya'y manlalasing, siya'y sugarol. Subalit sa tulong ng aking mahal na ina, napaaral niya kami at ako'y nakapagtapos ng pag-aaral bilang isang guro. Naging teacher ako sa private school, naging teacher ako sa DepEd. Nag-resign ako sa DepEd. Nagturo ako sa Macau, China bilang isang guro sa loob ng 4 na taon. At nakita ko ang buhay ay hindi laging ganon. Kinakailangan mong bumagsak. Kinakailangan mong bumangon. At mula roon, ako po'y nag-resign. At ito po ako ngayon. Sisimulan kong bumangon sa pamamagitan ng pag-aalaga ng manok at iba pang mga gawain. Tulungan po ninyo ako. Magtulungan tayo upang i-set up ang channel na ito. Kabubukas ko po ng channel na ito. Subalit kung nagustuhan ninyo ang una kong inspirasyon na ibinigay sa inyo, ang channel na ito ay tutulong sa atin upang babangon tayo sa pagbagsak. Bumagsak man tayo, tayo ay babangon.
At marami po tayong araw-araw na i-download para ikwento sa inyo ang mga ilang inspirasyon upang tayo, bagaman bumabagsak sa buhay, tayo naman ay aahon muli. Babangon mula sa pagkabagsak. Welcome po sa channel na ito. Inaasahan ko po na kayo po'y magsusubscribe kung nagustuhan nyo ang nilalaman nito. At pag-uusapan natin ang ilang mga bagay tungkol sa buhay. Ang mga gawain ko bilang isang ex-DepEd teacher, ex-Macau teacher, at ngayon po ay entrepreneur. Naghahanap kung saan gaganda ang buhay, kung saan magiging masaya. Katulad din ninyo, alam ko, ikaw ngayon maaari ay nakatumba katulad ng timbang ito. Magtulungan tayo. I-subscribe mo ang channel na ito at magtulungan tayo, mag-comment ka sa ibaba. Kung ikaw ay nakaahon na mula sa pagkabagsak, ikwento mo sa ibaba at babasahin ko ang iyong kwento. Kung ikaw naman ay bumagsak katulad ko, maraming mga kapagkakamali sa buhay, i-comment mo rin sa baba at babasahin ko at tayo'y magtulungan. Aahon tayo. Sa manok na ito, sa manok na ito magsisimula lahat, at sa channel na ito, magsisimula tayong lahat upang bumangon muli. Babangon tayo, babangon at babangon tayo.